Mukhang ito na si Kuya, oh. Kaya ito, mukhang ito na si ate. Ito na yata. Ay, hindi followers. Sayang. Ito na, naka-e-bike ko. Ay, hindi din. Sayang. Oh, si Kuya, sigurado to. Ayan, humawak na. Mukhang ito, ang bilis-bilis ni Kuya, oh. Ito na yata. Mukhang ito na. Ayan, oh, tumigil na. Mukhang ito na si ate, oh. Ayan. Ayan na, dalawa. Mukhang naunahan si Kuya. O, kunin nyo na, te.
寒い。
Yun. Taga saan kayo, te?
Diyan po sa Kamkaman.
Ha?
Kamkaman, Bañadero.
Ah, Kamkaman, Bañadero. Diyan lang, diyan kayo sa loob na yun. Baka may gusto kang i-shoutout.
Salamat po.
Oo.
Saka shoutout sa pamilya ko.
Oo.
Saka sana gumaling yung kapatid ko.
Ah, may sakit yung ano mo.
Opo, may sakit po sa baga.
May sakit sa baga, oh. Ah, sige, dadagdagan ko yung ano mo. Ah, sige. Te, ito, te, oh. Dagdag mo na lang dyan sa ampaw. Ayan, oh, dahil may sakit yung ano niya. Kapatid mo may sakit? Oh, sige, sige, congrats, oh. Congrats po. Ah, sige. Ayan, kuya, oh, dahil nahuli ka. Ah, ito na lang. Oo. Sige, oh. Ah, sige. Ah, sige.